Pero yung mga ibang pa-surprise pa natin, ito parating na gaya nitong nahirapan no silang magpasok.
Ayun nyo.
Pero ito muna, ito munang napakagandang building. Sa mga kababayan natin, may maganda po akong balita sa inyo, dalawang balita. Una, ang balita, siyempre mahal tayo ng ating Diyos. At pangalawang balita, ito meron no siyang regalo sa ating lahat.
Yes.
Yan.
Yes.
Hallelujah, hallelujah, amen.
Sabi ko nga, <laughs> kahit 200 ni Tatay Fredie, bigyan akong lakas na mai-save natin yung mga kagaya ni Tatay Fredie. Na, ayan, ganyan yun na. Nakita niyo dati si Tatay Fredie, nandun lang sa ano, parang nakabalot ng basura sa katawan.
Oh.
Pero ngayon, oh.
Oh. Ikaw ba yan, Tatay Fredie?
Eh, ako na nga ito, tatay.
Is that you? Is that you, Tatay Fredie?
Yes. Yes, I'm true.
Okay, wait lang.
Oh, ay, okay.
Tatay Fredie at saka dati, pakita natin.
Mm.
Ayan po yung picture dati kaTechRam.
Mm.
Oh, tignan nyo naman po.
Mm.
At tignan nyo naman ngayon.
Mm.
Okay.
Oh.
Kamahal-mahal ang ating Tatay Fredie.
Oh.
So, ibinibigay ko sa inyo, kaTechRam, ang ating Tatay Fredie at Kuya Lito, ang kanila pong pinagpaguran.
Okay. Ah. Ah.
Wait lang.
Chancharan, chancharan, chancharan.
Wait lang.
Chancharan, chancharan, chancharan. Okay.
This is for you, Tatay
Okay.
Okay, eto na.
Lito. Ito na.
Oh.
Siyempre, gaganyan kayo.
O, Tatay Fredie.
Pero wala muna kayong ano, baka meron muna kayong tay, ano, baka meron muna kayong pakanta dyan.
Oh.
Abay,
Di, Tatay Fredie, medyo
Dito kayo para hindi ko kayo mabilad.
kaya nga naglalakad-lakad ako, ito naman, revival ko naman, ano.
mainit din eh. Mm.
Ah.
Eh, para sa mga ating mga kaTechRam dyan o mga chika babe, mga chiwangki, ano.
Mm.
Eh, ewan ko, bakit ba ganyan? I'm in revival.
Ganito, maganda.
Mm.
Pagpasok nyo dyan, tay, gaganyan ho kayo dito sa
Mm.
Iikot ako sa poste, ano?
gitna, gaganon ho kayo doon, kabilaan. Pero yung masaya yung ano, pwede yung pamasko, tay.
Yes.
Maganda yun.
Ayaw pamasko?
Na.
Oo, tay.
Ayan. Para sa mga kaTechRam natin, bagamat tayo
Siyempre, gusto ko sa gitna kayo para marinig ko.
Mm.
nagkukulang sa lyrics, eh, pasensya na po, mohingi po ako ng paumanhin po sa inyo lahat, sa mga kaTechRam, mga chika babe.
Sabayan mo si tatay.
Ay, nako, heto po, para po sa inyong Christmas. Pasko na, sinta ko,
Na sinta ko, hawak, hawak kita, yung tsinelas mo, nagtatampo.
hanap, hanap kita. Bakit nagtatampo?
Nilisan
ako. Yan si Tatay Fredie.
Kung asayang
Yan sinta ang sinumpaan pagtitinginan, tsinelas mo.
ang at
Nadumihan mo na. Nais mo bang kalimutan ganap ang ating suyuan at ganap?
Kung
mawawala ka
sa
sa piling mo sinta, paano ang Pasko
inulila
mo?
Sayang
Sayang sinta ang sinumpaan at pagtitingin ang tunay.
ang at Nais
mo bang
kalimutan ganap
O, di ni Tatay Fredie. Suyuan
at galap? Kung mawawala ka sa piling
ko sinta,
paano ang Pasko?
Alay ko sa'yo. O, isa pa Tatay Fredie.
Para sa mga kaTechRam.
Oo.
Pero okay na yun, tatay.
Alam mo bang isa pa?
Ala. Para sa mga marunong magpamilya, marunong makusama, pero revival lang naman, tatay.
Mga tayo, Tatay Fredie. Oo.
Ano? Yung, ewan ko, bakit ba ganyan? Maraming may idol nun dati, eh, ano. Para sa mga kaTechRam natin at mga chika babe natin, ewan ko, bakit ba ganyan?
Hindi ba pwede, Tatay Fredie, yung ano, yung pang sa mga may asawa, gano'n? Yung dati mong kanta.
Ah, paano kaya? Eh, anong parang may asawa, tatay?
Yung ano, yung alaala, mga
Yun na nga yung tatay eh.
Medyo ano yung ano eh, yung isang kinakanta mo, yung medyo nakakadagdamdamdamin. Si diretso lang.
Para sa mga kaTechRam po natin at sa mga chika babe natin, babati muna ako ng Merry Christmas po sa inyo lahat. Advance, ano?
Yes, Merry Christmas, advance.
At sa mga lolo, lola, tatay, nanay, tito, tita, ate, kuya, mga chika babe and chika boy.
Lola, Chika Boys.
Para po sa atin lahat, natagpuan.
Yes.
Ay, yung medyo ano, hugutin nyo dito.
Yes.
Hugutin mo.
Ang tinig mo ay aking hanap-hanap.
Sa gitna ng bawat takot at
paghihirap,
sa kabila ng aking pagkukulang, katapatan mo, O Diyos, tanging laan. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Walang hanggan ang alay mong pag-ibig. Natagpuan ng iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit ng walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo ialay. Panginoon, Ikaw lang ang kaagapay. Katapatan mo sa akin di nagkukulang. Panginoon, ako lang ang iyong kailangan. Ano, nakalimutan ko. <laughs> Pasensya, cut, cut. Cut na po, pasensya na po.
Cut!
Ano, Cut na po, pasensya na.
Okay.
Wait lang muna. Siyempre, pakita muna natin tong entrance. Hindi na ho natin nakuhanan tong, ano, hindi na ho natin nakuhanan yung pagbili ko po ng mga halaman. Pero kaTechRam, ako po yung pumili niyan. Ayan po. Tayo po yung pumili dyan para po dito sa ating Promised Land. Alam ko po sobrang natutuwa po kayo sa kinalabasan po nung ating sama-sama pong pagmamahal kaTechRam. Hindi lang ho kami to, inuulit ko po kaTechRam, hindi lang ho kami tong family Manalastas. Kasama po kayo dito.
Kaya natin na ginagawa yung lahat. Ang unang-una sa mga ating mga mga kaTechRam.
Tara, tay. Yun, tayo sa inyo, wag nyo nang tanggalin. Ito, madumi po kasi.
Malinis naman po eh.
Tara tay.
Oo, sinisilip ko nga kanina kung marumi yung sapatos Tatay Fredie eh.
Tara,
Malinis yan, tatay.
Oo, sige.
Ito na ho kaTechRam. Pasok ko tayo sa ating Promised Land.
Tuloy po kayo mga kaTechRam.
Kuya, mag-steady na.
I home. Good morning po.
Ayan na siya kaTechRam. Yung mga ilaw, pakita natin. Kuya Lito, pakita muna natin.
Tatay Freddy, medyo ano mo may pa mo rin.
Ay.
Igasgas mo lang.
Eh, malinis, malinis naman tatay, oh.
Si Kuya Lito, talagang maano si Kuya Lito sa ano.
Oh. Oh. Eh, wala naman dumi.
Sige, sige. Basta sa inyo ikaw, Tatay Freddy, okay lang.
Tay, open niyo muna yung mga ilaw natin. Pakita natin yung ganda ng ilaw.
O, eh, siyempre, Tatay Freddy, yung ilaw.
Lahat.
Oo.
Grabe, oh.
Mabuhay tayong lahat!
Tapos, kaTechRam, steady lang. Bumili po tayo ng, sorry kaTechRam, sa haba ng panahon hindi ho natin na-update to. Bumili ho tayo ng 200 pieces ho muna na monoblock. Ruby po yan. Siyempre gusto ko ruby para mas matibay po. Medyo, minsan merong medyo malaking katawan eh.
Oo. Hindi, tsaka ano, sobra pong kadulas, sobra pong napakadulas po ng ating tiles, mga kaTechRam.
Baka, tayo dito.
Hindi po pwede yung mga marurupok na upuan. Kasi masisira po siya agad.
Yes po.
Dudulas po yung kanyang paa.
Yes po, yan, mga kaTechRam, si Tatay Lito po lahat ang nagpagawa niya, saka si Tatay Ram.
Pa siyempre, nandiyan ka, Tatay Freddy, kaya natin nabuo yan, Tatay Freddy.
Ay, tingnan niyo po, ano, ay, puro mamahalin yung, hindi naman po tiles yan, granite po yan eh.
Tapos bumili rin ako ng mga lalaking table para doon sa ano. Tapos electric pan. Thank you talaga, kaTechRam. Yung alam niyo po yung ano, yung kung mabubuksan niyo at makikita niyo itong aking puso, sumasabog ho siya sa kaligayahan. Dahil nandyan ho kayo, hindi lang ho to kami,
Amen.
Amen.
kaTechRam. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Po natin.
Thank you, thank you.
Paghihirap niyo to, Kuya.
Ay, advance Merry Christmas.
Sana po, nagustuhan niyo po kung paano po yung mga sana na-appreciate niyo po yung pong aming hirap dito.
Hindi, Kuya Lito, ang ganda.
Kaya kung alam niyo lang, kayo po yung nasa isip namin.
Sobrang ano.
Siyempre, gusto po namin, ayan yung pagmamahal niyo po sa amin, masuklian po namin na ito po yung magiging sambayan. Ayan.
Basta, kaTechRam, gagawin po namin yung best natin para mapagbuti po natin yung mga mission natin, lalo na yung mga nadadala po natin dito. Tapos, kaTechRam, ang importante po kasi sa mga nadadala natin dito, maipakilala natin yung ating Diyos.
Yun, tumpak, mapalapit pa sa Diyos. Hindi naman natulungan pa, natulungan mo pa, napapalapit mo pa sa Diyos kung paano.
Kasi pagka nandun nga ang ating Diyos, magkakaroon ng tunay na kapayapaan, kasiyahan sa ating puso, kaligayahan sa ating puso.
Tama.
Kasi yung hope natin si God, hindi yung mga kung ano-ano. Basta si God ang ating hope, pag-asa.
Mawawala yun. Oo. Yes.
Mga kaTechRam! Merry Christmas and a Happy New Year!
Doon kayo sa kabila, baka bagsak. Kailan mas last? Oh, abante! Oh, kini, kini. Hallelujah!
O yan, maya na kayong magkain.
Sige, abante na lang yan. Sa harap na yan. Okay, ni banda! Kini, kaliwa! Doon, diretso! Dahan-dahan lang! Dahan-dahan lang! Sige! Diretso! Up!
Isang tao doon, oh, sa gilid.
Angat! Angat!
Aray!
Pasalamatan muna natin, Kuya Lito. Bati ka muna ng Merry Christmas sa mga kaTechRam natin, sa mga kababayan natin, Kuya.
Hello po, good morning po. Good morning po sa mga kababayan natin dyan sa San Carlos. Si asawa ko pala, si Sally. Kumusta po? Uuwi na ako mamaya.
Sa mga gusto ng ganito ulit, Kuya, i-ano natin ulit yung number nyo. Sa mga kaTechRam, gusto nyo po ng ganito, quality na mura, kay Kuya Mercy lang po.
Opo. Sa may
Number po nyo, Kuya.
yung number ko po ay 095560 99707.
Okay, sabihin ko sa inyo kaTechRam, no, kung bakit yung halaga po ng ganito kay Kuya Mercy, sabihin nyo yung sukat at saka yung halaga, Kuya.
Yung halaga na po niyan ay binigay ko na lang ng 45. Pero ang sukat niyan bali 7 by 14.
Okay, dapat ang price po niyan.
Nasa 60.
Yan, thank you, Kuya.
Opo. Opo. Salamat, salamat kuya.
Maraming maraming salamat po. Merry Christmas po.
Meron din kami pang walis yan. Dalawa.
Ah, meron pa.
Opo, dalawa.
Okay, thank you, thank you, thank you, thank you.
Lalim nito.
Ayan. May walis pa daw siya, kaTechRam. Good morning, kids!
Good morning po!
Ayan, meron tayong ano, mga kids dito, kaTechRam. Okay. Pwede bang ulitin natin? Mas palaban pa doon sa narinig ko. Good morning, mga kids!
Good morning po!
Okay. Sino dito yung naririnig ako lagi na ayaw ko yung nagmumura? Magtaas ng kamay. Okay. Nagmumura pa rin ba? Ang tanong ko, nagmumura pa rin po ba?
Hindi na po.
Hindi, yung totoo. Promise. <laughs> Mapapangako niyo ba kay Tatay Ram na hindi na kayo magmumura?
Opo!
Okay, ito. Ako naman, gagawin ko yung best ko para mapaganda yung playground nyo dito. Gusto nyo ba yon?
Opo!
Okay, magtatayo tayong magandang ano dyan, magandang basketball court. Gusto nyo ba yon?
Opo!
Nakita ko yung ngiti mo, ah. Gustong gusto mo yung basketball court, no? Okay, pero ang request ko lang, ang pakiusap ko sa inyo, wag na magmumura at wag lalaban sa mga magulang at mga kapatid. Okay ba yan?
Opo!
Okay, pagka lagi niyong iisipin, pagka magsasabi kayo ng makakasama o bad words, ayaw ng ating Diyos yun. Okay?
Opo!
Okay, pero yung regalo nyo, nakaredy naman na, pupunta lang kayo sa 25 sa bahay. Okay?
Opo!
Okay. Bati kayo sa mga kaTechRam natin na advance Merry Christmas.
Advance Merry Christmas po!
Pagka gusto nyo magbasa ng mga libro, kukuha lang kayo dito sa Promised Land, diyan kayo magbabasa. Tapos may playground tayo mga gagawin pa dyan.
Opo.
Okay?
Opo!
Okay.
Tatay Fredie.
Tayo, magpaalam na kayo dito.
Ayan.
Mag-end na ho tayo.
Ayan, mga chika babes, chika boys po, mga oh.
Merry Christmas.
Oh. O, alis na kayo, Tatay Fredie.
Yes.
Tatay Fredie, mag-ingat ka, no? O, mga tama na eh.
Maliban ako, anong bang gusto mong regalo? Ngayong Pasko.
Gusto ko eh, ang gusto ko, Tatay Fredie, ano, bubulong ko.
Ano wish mo? Ay, nako!
Oh, ano, Tatay Fredie? Sikreto lang.
Sinabi tayo.
Eh, hahanap tayo.
Oh, sige.
Ay, ano?
Basta Tatay Fredie, no, paliligayahin kita, Tatay Fredie.
Ay, mamaya ko na lang sasabihin kay Tatay Ram.
Sabi ko naman sa'yo, bibigay ko lahat sa'yo para sa'yo, Tatay Fredie. Ayan, mapapaalam na po kami mga TechRam at sila Tatay Fredie, Idol TechRam, may maniningil po daw sila para po may pera po sa...
Ayun, Chika boy.